Pala George na ibigay si George.
Ay, oh. Asa na to?
Yung mga
Katong panyo ba? Para palatandaan ninyo, George.
George, wala ko. Bahala yung mga kasamahan mo, George. Tapos wala siyang palatandaan. May mga mga kasama ko dito.
Baka mapatay ba?
George, matanong ko George, bakit ka ba bigla-bigla nawala, George?
Ito, bagong bili. Walong piraso, no? Walong piraso. Ano sila?
Kita na naman kanyang portal kung saan siya lumabas, kung saan lumabas, lumabas. Sige George, salamat George.
Ano, George? Kay walo na siya kabuok. Bago ni palit, George. Karon na jud ning gipalit. Pag adto din namo.
George.
Pagamit ko sa imong mga kauban, ha. Pabutang na sa ilang mga kamot.
Sabu ang siguro.
Okay.
Tabantay ha, iihi na ako.
Mm. Mm. Mga kaibigan. Asa naman dito si George? George! Umiihi muna si Labsky, mga kaibigan. Pero bantay-bantay tayo dito sa paligid ba kasi hindi natin alam. Baka nandito yan. Baka nandito yan sila, tabi-tabi. Tapos, meron din tayong kalaban na hindi natin nakikita, no? Yung mga, ano ba? Yung mga engkanto ba? Yan. Yan, mga kaibigan. Grabe. Naglalag yung kuha ng kamera ni Labsky na. Ano, naglalag, um, naglalag yung kuha ng kamera niya, no? Yan. Ito. Lab! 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 Saan ka, Lab? Parang may nakita ako na ano ba? Kaitim. Parang may nakita ako na nakaitim.
Ano?
Di ano? Di ano?
Bigla nawala.
Hmm. Saan naman to?
George!
George! Wa jud bay. Ano yung gi ano ko lang ni ganina, sugnod-sugnod na ko ni ba kay
Ano?
para
George! George!
Uy! George!
Kidlat naman kami si George.
<laughs> Agay ka. Oh!
Ito lang pala, George.
Hapit pa ko maano da. Alam talaga pag umiinom ng kape ba?
George, meron kami nakalimutan pala, George, na ibigay sa'yo, George.
Ay, oh. Asa na to?
Ayun, bag.
Katong panyo ba? Para pala tandaan ninyo, George.
Tandaan, George. Kasi gumala yung mga kasama mo, George. Tapos wala sa palatandaan. May mga mga kasama ko dito.
Baka mapatay ba?
Ito, ito, George. George, matanong ko, George, bakit ka ba?
Ito, bagong bili.
Bigla-bigla na mawala, George.
Walong piraso, no? Walong piraso.
Makita na ng kanyang portal kung saan siya lumalab, saan siya lumapasok, lumalabas. Sige, George.
Ano, George? Kay walo na siya kabuok.
Salamat, George.
Bago ni palit, George. Karon na jud ning gipalit. Pag-adto din namo.
George.
Pagamit na sa imong mga kauban, ha. Pabutang na sa ilang mga kamot. Pareha man gud na, George. George, pareha na siya, oh. Na, panyo ba? Ha? Okay. Salamat, George, para naa sila palatandaan nga dili siya dili sila namo maano ba?
Hmm.
Ma-encounter.
Yung kagahapon, George. The building aswang mo yun ang nag-iingay, George?
Oh, George.
Tama pala talaga ako.
Ako lagi nang giniingon ako na.
Nangangaso pa rin yung mga yung mga rebuilding aswang, George, nangangaso pa rin ba sila ngayon?
Hala! Nangangatso pa sila, George.
Oh, George.
Antay, may, pa, parang, dali, dali. Kay murag na ada sa likod.
Sa ingat yun, baka may mga rebuilding aswang, George. Manda ka, George.
Handa ka, George. Kamu palaban tayo dito, George.
Wala yung katawan ko.
Diba? Asa naman? Draw. Di dapat tumawala. Kasi, napaka-importante nito.
Importante nito mga kaibigan.
George, ano yung mga tinapay bigay namin sa'yo, George?
Mga pagkain, George. Asa na, George? Ah, gidala na siguro niya sa iya portal, bay.
Yung gidala, George. Mga kauban, George. Ang bilis.
Sige, sige.
Ang bilis ng ihatid niya.
Hmm. Pakaon niya na daw. Mga kauban.
Pinasok ni George.
Mga kaibigan. Basta.
Hindi na haribel din ako, George. Yung mga motor, George. So, George.
Dili na ta ka basta-basta kay ano ay kay wala ta ano.
Ganda ko na siya, George. Wala na si Baldog.
Mga kaibigan. Parang may papalapit. May papalapit, may papalapit. Manda kayo, manda, manda. Handa kayo sa pakikipaglaban ha. Mga kaibigan. Layo, layo pa. Layo pa di ay. Lah! Dito, may nag-ano dito. Pakinggan niyo mabuti mga kaibigan. Comment down below mga kaibigan kung may nakikita kayo dyan, oh. Grabe. Grabe mga kaibigan. Pero may nakita talaga ako dyan kanina. Kaitim ba? Saan naman to? Nadyo ko nakita kanina, bay? Asan na si George?
George! George! Wala, wala na lang.
Hmm.
Ano, papalapit na dito rin.
Papalapit mo. Lah! Abangan natin to, no? La, para may lumalakad, lab!
Lumalakad. Sige. Bakod ka na. Kasi ako nakabakod na ako kanina mga kaibigan. Binabakuran niya, nilalagyan niya ng ano yung kanyang kutsilyo. Hindi sa pakikipaglaban. Yan ang pinaka-original na tsinilas mga kaibigan. <laughs> Nadala pa natin mapag magpatawa.
Nakapaligid na sila lang.
Mm. Paligid na.
Kaabang lang, mahanap ng timpo.
Oh, gani no.
Baka tumawag siguro ng backpack lang.
Sana, sana. Bumula oh, bumula oh. Bubuto yan. Bubuto na ba? Buto na di.
Tutok na yun.
O, butas na na.
Tapos na siguro.
Butas na pala.
Eh!
Malapit na gani. You know, so malapit na mga kaibigan. Ay, mababahuan yan sila ng ganyan, love. Mababahuan yan, love. Bahuan, oy.
Baka siguro umalis si Diyos.
Ay, mao siguro. Kay...
Pala dahilan mga boss.
Na. Baho kayo.
Pasensya na, George!
George, pasensya na ka, George.
Ang baho pala mga boss. Nakalimutan ko sinugba ko kasi si isa pa rin din pala sa mga guma.
Hmm.
Plastic ay isa lang pala yun.
Baho kayo, oy.
Baho ng amoy, kaya siguro umalis si Diyos bigla.
Hmm.
Palibot ng aso.
Mga ganyan ang kapalibot niya. Ayan na. Kapaligid na lang.
Palibot ng baril.
Kaki. Bantay, bantay, bantay.
Ano, buko ko?
Tara, tara, tara. Anam-anam tagawas. Anam-anam ka, kayo. Mau to na ang isunog di mo bimo.
Ito rin, bilimutan mo kasi.
Tara, tara, tara. At least naka ano na si ano si George. May meron ng binigay na panangga para sa kanila. Ah, palatandaan. Yan at syempre. La. Binigyan din natin ng pagkain. Tara na. Tara na. Tara, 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 tara. Yan mga kaibigan, no. Papalapit na sila ng papalapit.
Yo!
Tara, tara, tara. Mga kaibigan. Pababa na lang kami, no? At least nabigyan natin ng pagkain si George. Ha?
Malapit na.
Malapit na ganun, no? At least nabigyan natin ng pagkain si George, no?
Nasa mga dahon.
Tara, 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 tara. Gakumuflage na sila, bay. Tara.
Sige.
Sige, sige.
Sumunod kayo dito. Sabi kayo mga aswang kayo.
Dito kayo maano, papaslang. Loko kayo, ah.
Hindi aswang sa mga. Salamat pa rin pala sa mga rebulto ng aswang.
Na! Lapit na, Jud. Patay na. Patay na. Ano?
Nangaso na yung mga
Ika! Nana, Jud, no? Nana, no? Ay, importante safety tayo dito, no? Dito na tayo sa labasan. Ano? Uy. Tik-tik, oh.
Ayop ka mangkukulam ka.
Tik-tik yung makukulam.
Sige. Lumabas ka. Sumunod ka dito.
Yan. Loko kang mangkukulam ka. Saan ka?
Labas.
Saan na? Linglang to ba? Hmm. Ito na parang nasa likod.
Lumabas ka.
Grabe. Parang nandun siya, oh. No? No.
Sige, labas ka lang.
Nagkakala daw tayo na magpapatay daw siya natin.
Alimatok, akala mo forever ka maproprotektahan ng agimat mo na yan?
Alimatok. Mamatay ka rin.
Loko ka. Doon siya talaga. Doon. Hindi yan lalabas. Takot yan. Nagpapahilom pa yan ng sugat. Tara, tara, tara. Atras, tara, atras. Yan mga kaibigan, atras na muna kami. Yan. Atras na kami mga kaibigan.
Importante na bigyan natin si George ng makakain ang mga kasama niya.
Mm. Importante, nabigyan natin ng makakain si George, mga kaibigan, at yun.
Hmm. Yan yung importante mga boss. Binigyan namin makakain yung padalhan namin ng makakain yung mga kasama ni George mga boss.
Mm. At yung palatandaan, no? Panyo na palatandaan nila. Yan. Yun mga kaibigan, no? Suportahan yung YouTube channel natin. At siyempre sa mga ka-team natin, no? At lalong-lalo na sa asawa natin mga kaibigan. Yun mga kaibigan, no? Salamat sa panonood nyo at pagsuporta sa aming lahat. Yun na po mga kaibigan, God bless to all.